Pasintabi po talaga, ma'am, nung nandun po kami, ma'am, makikita niyo po talaga yung mga ano ng tao, yung dumi ng tao, dumi ng hayop.
Doon sa Palaris, binabaha, masyadong ano, marumi talaga doon.
100% talaga, ma'am. Nagpapasalamat po kami kay Governor Guico kasi, ma'am, nagtayo po sila ng ganitong relokasyon para po sa mga mahihirap na taga-Lingayen.
Isa sa mga prioridad ni Governor Ramon V. Guico III ay mabigyan ng sariling tahanan ang mga walang bahay.
We give priority to giving homes to the homeless. We want to realize the dream of Pangasinan families to have their own home. Alam niyo po, ito po ay isa pong misyon at adbokasiya na gusto po natin gawin sa buong lalawigan.
Lumalabas po sa datos na ang housing need po sa buong lalawigan ng Pangasinan ay umaabot sa 180,000. Yan po yung number ng pamilyang walang disenteng o permanenteng tahanan sa ating lalawigan. And 45,000 of this number ay mga informal settlers.
Sa bahaging ito ng Palaris, Poblacion, Lingayen, Pangasinan, higit 100 informal settlers ang nakatira rito.
Makikita niyo po talaga yung mga ano ng tao, yung dumi ng tao, dumi ng hayop. Pag bumabaha po talaga, ma'am, kailangan, ma'am, nakabota ka. Tapos, ma'am, pag hindi po kasya yung bota, ma'am, kailangan naka-plastic hanggang dito, ma'am. Kasi, ma'am, talagang nakakatakot po yung sakit.
Ang ilang pamilya, gaya ni Grace Sison Rosal, ay halos isang dekada nang naninirahan dito.
Ang pinagpakikitaan ko po ay pedicab driver. Pag malakas, 500. Pag mahina, 300. Ganun. Empanada, dinideliver ko sa bayan po yun. Ano lang yun, pamasahe lang yun eh. Tatlong beses isang araw. Bali, 60 pesos lang yung ano niya, pamasahe niya.
It was found out that mga informal settler families po sila. It was determined na sila po, itong mga pamilyang ito belong to the poor families. Mga indigent families po yung iba dyan. Ni-require namin sila ng mga certain certifications galing sa local government, kagaya ng municipal assessor, that they do not have other properties within Lingayen, real properties, ano, tirahan, And then, may certification din po dyan ang barangay captain na talagang mahirap lang po yung itong mga pamilyang ito.
Dahil kay Governor Guico, napatayuan na ng mga bagong bahay sa Aplaya West Resettlement Site ang 68 informal settlers ng Palaris, Poblacion, Lingayen, Pangasinan. Kabilang na dito ang pamilya ni Grace Sison Rosal.
Yung mga mahihirap, may pabahay na ngayon. <laughs> Na tulad ng dati doon sa Palaris, ano, binabaha, saka marumi, ganun. Masyadong, ano, marumi talaga doon. Maganda yung pinatayuan ko ngayon, wala nang baha. <laughs> Saka maganda dito manira, ta tahimik.
2.4 hectares ang kabuuang lawak ng Aplaya West Resettlement Site. Ang ilang bahagi nito ay napatayuan na ng Kapitolyo ng 218 housing units para sa mga informal settlers. Mula sa nasabing bilang, 115 housing units ay occupied na.
Lahat po talaga sila, nung nakita nila tong lugar na to, ma'am, pumayag na po sila talaga, ma'am. Kasi, ma'am, kumbaga, ikukumpara namin dun sa tinitirhan namin sa Palaris, ma'am, 100% talaga, ma'am. Secured kami dito.
Yun pong ating Aplaya West Resettlement Project, yun pong ating design ng bahay is row house type. So yung ground floor area po natin ay umaabot ng 24.75 square meters. Tapos mayroon po siyang provision for loftable po siya. Ang area po nun is 11.25 square meters. Kaya't may kabuuan po siya na floor area na 36 square meters. Yun po yung sa bahay. Yung sa lote naman po, ang dimension po niya o sukat is 4.5 meters by 10. So the total lot area po is 45 square meters.
Buti may ganitong project na ano nila. Kaya kami, nagpapasalamat nga kami doon eh. Kasi napalitan yung bahay namin na ano, kay hulugan. Maganda na 'to. <laughs> Hindi tulad yung dati.
In this case, para po maging abot kaya sa ating mga kapatid na informal settlers, graduated po siya. Ibig sabihin, yung mga first few months, ang babayaran lang po nila is 500 pesos. And then after few months again, aakyat po yan ng 600, 700, hanggang sa maging standard na po yung kanilang rate up to the last year of their payment para hindi po sila mahirapan na bayaran yung kanilang monthly amortization.
Kaya po, 100% talaga, ma'am, nagpapasalamat po kami kay Governor Guico. Kasi, ma'am, nagtayo po sila ng ganitong Ganitong relokasyon para po sa mga mahihirap na taga-Lingayen. Talaga pong sobrang papasalamat po namin kay Governor Guico, ma'am. Na sana po marami pa po silang maipatayong <laughs> ganito, ma'am.
20 informal settlers pa ang naiiwan sa Palaris. Sakaling makumpleto ang mga kailangang requirement, makakalipat na rin sila sa bahay na ipinagawa ni Governor Guico.
And we have to assure our informal settlers that our mission and our dream for them is to issue titles for their own homes. Gawin po natin misyon na tulungan ang ating mga kababayan na magkaroon po ng sarili po nilang bahay.